Guys, for today's video, ituturo ko na naman kayo dito sa D'Mall. So ito yung D'Mall guys. Halo Mango. Yan. Okay. Oh, marami mga mabibili dito guys. Oh. Yan oh. Yan. Oh. May mga bags. May mga bags na maliit. May mga sombrero. Yan. May mga salamin. Yan. Kung ano-ano lang guys ang mabibili dito. Yan. Mga bilihan ng cellphone. Yan. Ang galing oh. Yan. Yan. Maganda dito guys oh. Mayroong patato. Sinong mahilig magpatato? Ayan oh. Pwede kayo magpatato. Sa D'Mall po ito guys. May mga dollar kayo, pwede kayo magpapalit ng pera dito. Yan. Serena. Yan. Dami mga paninda guys oh. Mga giveaways. Ito. Yan yung mga giveaways. Yan. Yung mga giveaways dito sa may D'Mall. Oh, ang gaganda guys oh. Mamimili ka lang. Yan. Yun.
Halo-halo ice cream.
Yan. Halo-halo ice cream. Yan. They're happy. Yung mga pagkain nila guys oh. So sarap ng pagkain. Wow. Sasarap ng pagkain guys oh. Tingnan mo oh. Anong mahilig dito kumain guys. Ayan oh, sarap. So yummy. Ayan. Strawberry. May shake strawberry. Ayan. Ayan. Tropical Nomad. Ah. Marami guys oh. Ayan. So, madami tayong mabibili at mapagpipilian sa Boracay. Yan. So ito yung D'Mall. Mahilig magpapaganda, ayan. Magpapaganda sila oh. Yan. Oh. <laughs> Yan. Mga swimsuit dito guys oh. Sa mga gustong mahilig mag swimsuit guys. Yan oh. Yan. Oh, ha? Oh, mga sexy guys. Yan. Oh. Tayo mga pasalubong dito guys oh. Delicious talaga. Okay? So guys, maraming maraming salamat sa sunod ng video. Don't forget to follow, like, and share sa Ramboy Vlogs. At pakishare naman ang video para malaman natin kung saan po nakaabot ang aking video to. We are in Boracay Island, Malay, Aklan guys. A place for a nightlife, enjoy and relax. It's a Boracay Island guys. Thank you so much.